Okay. Kung nag-aalisan na po yung mga foreign investors, kayo ba naman foreign investors kayo? Uh, isa pa, isa po sa balita natin yan ngayon. Naglabas po ang United Nations, no? United Nations na yung Pilipinas po ay sangkatutak. Grabe po kalala ang korupsyon sa Pilipinas, no? Yan po, alam na alam na po natin yan, tatlong taon pa lang po, pero grabe po. Nilabas po to ng U N, kalalabas-labas lang po United Nations po, yung corruption index ng Pilipinas, pataas. So, ibig sabihin, hindi na lang po tayo yung nakakaramdam, nakaka-, eh po siya. Sabihin ko nga sa inyo, isa pa lang po yung nabuksan ng ano eh. Isa pa lang po yung nabuksan ng Supreme Court. Saan ka nakakita? Iniutang na yung pondo. No? Isang bridge lang po to ha. Iniutang na yung pondo ng uh, Guimaras Negros Panay Bridge. So may pondo na. Kumuha pa ngayon ng pondo dito sa PhilHealth para doon din daw ilalagay. Same project, tatlong pondo ang pinanggalingan. Isa pa lang po yan. Eh, ang dami po ng mga pondo na yan. No? Meron pong one seventeen billion sa P D I C. Mayroon pong, uh, at iba pa pong ahensya. Meron pang Maharlika Fund na kinuha din po yan sa mga pag-aari ng gobyerno. Ngayon po, dalawa singko eh. Ito po, lahat tayo nag-iisip, corruption yung dahilan ng pagbagsak, no? Ng, uh, ano, alam niyo, lusot lang nila. Ha? Alam niyo kung ano lang po yung lusot nila? Teka, ilalagay ko na lang to rito ulit para tayo tuloy-tuloy. Okay, ang tangi, ang tanging palusot po nila dito sa bumagsak na bridge. Hindi naman proyekto ni B B M yan eh. Yan po ang sinasabi nila ngayon. Eh, hindi naman proyekto ni B B M yan eh. Anak ng pupa. Ibig sabihin, lahat ngayon ng masisira na gamit, ang isasagot lang, sino ba nagpatayo niyan? Ibig mo sabihin, pag may pinatayong tulay sa panahon ni, ni Marcos Senior, may nasirang tulay, may nasirang kalsada, proyekto ba ni B B M yan?
May nasirang kalsada panahon ni G M A. Proyek-, proyekto ba ni, ni mali po yung ganyan, ano, alam mo, Canorus, mali yung ganyan pananaw. Kahit kanino ba yan, ngayon bumagsak eh, ibig mo sabihin, hayaan na lang natin yan, bumagsak pala. Sa tingin nyo ba kung sa panahon ni Tatay Digong bumagsak yan tulay na yan, ano gagawin ni Tatay Digong? May minura na at may mananagot na. Eh puta, sinisingil lang nga tayo eh. Tinanong ba ni Tatay Digong, kailan ba naganap yung, uh, yung pagpa-privatize ng mga tubig? Di ba? Sinisingil sa sinisingil ng panahon niya. Kayo, a- alam po ninyo, yan, yan yung problema ng mga supporter ni B B M. Kayo mga supporter ni B B M. Wala na kayong accountability. Kailan ba sinimulan yan? May masisira at masisira pong gamit. Wag na po yung ginawa kasi nakakabwisit na, no? Ako naasar na ako talaga. Ganyan ba kainutil talaga yung presidente? Sasabihin nyo lang, sasabihin nyo lang, alam nyo kay Tatay Digong, pag may nasira at alam niya may anomalya, hindi yan magtatanong kailan sinimulan yan. Lahat sa inyo, wala kayong, wala pala kayong kakayahang magtrabaho. Bakit nagpresidente ka? Yun lang po ang katwiran nila. Hindi naman amin yan. Walang problema. Yun yung pinupost. Hindi daw kanila yan, kaya walang problema. Anong gagawin nyo riyan? Tiwangwang? Sa tingin nyo, walang ginawang kasalanan? In fact, ginagawa pa yan panahon nyo. Hindi naman po kahapon yung presidente, iba eh. Tatlong taon na kayo sa tungkulin. <laughs> Ngayon bumagsak yan eh. Isisisi nyo sa nagdaan. Sa tingin nyo ba maka, may makakadaan dyan kung si Duterte yung presidente? <laughs> Walang accountability talaga tong gobyerno na to eh. Yun na yun, ligtas na sila doon. Anyway, balik po tayo dyan. Ang tingin natin at tingin ng lahat, no? Ang tingin natin at tingin ng lahat, ah, corruption po yan, kaya bumagsak yung tulay. Di ba? Corruption. Ngayon, pinatototohanan po yan ng United Nations. Hindi na po tayo. United Nations na yan eh. Kayong mga fans ni B B M, kung sa tingin nyo, tuwing may masisira, isisisi nyo lang kung kailan panahon, kung sinong panahon yung nag-, katulad ng Pogo. Wala nang problema sa Pogo ng panahon ni Tatay Digong. Nagkaroon ng problema ng panahon nyo. O, kami pa pinagtatawanan nyo ngayon. <laughs> Alam niyo po, only in the Philippines, makakakita kayo ng mga supporter na ganyang katatanga. Bumagsak sa panahon ng amo nila, twenty twenty-five ngayon, ngayon bumagsak. Isisisi sa Pangulo, ah, twenty sixteen to twenty twenty-two. Kahit po sinong ma, ma, kahit po sinong matinong tao na taga-ibang bansa. <laughs> Kahit po sino tanungin ko rito sa Hong Kong, tapos walang gagawin yung presidente dahil hindi naman daw niya yan. O, ano mangyayari sa atin? <laughs> Ano mangyayari sa atin? Ibig niyo sabihin, porket at bakit si Duterte pa rin sinisisi niyo? Wala nang ginagawa nung panahon ni B B M? Bakit niya pina, pina-operate yan kung alam nilang palpak? Di ba? Okay. Ah, talaga? Fake news pa rin si, <laughs> si, ano, si Claire. Si Claire kasi ayon nga kay Tiquia, attack dog talaga eh. Attack dog talaga. Kayo kasi, eto kasing gobyerno natin, tsaka yung mga followers niya, okay na walang ginagawa, wag lang, wag lang meg, ah, ano ta? <laughs> Okay lang sa kanila na walang proyekto. Okay lang sila na wala silang ginagawa. Basta hindi kami may kasalanan ng lahat. Naalala niyo yung nagtayo ng swimming pool sa Bohol, sa Chocolate Hills? Kanino binintang nila? Wala kay Duterte swimming pool doon, ha? Kanino nila binintang? Ay, binigyan pala ng permit ni Duterte. <laughs> Ganun. <laughs> Oh, bakit pinaimbestigahan ni Marcos? Di ba? Bakit pinaimbestigahan ni Marcos yung pagbagsak ng tulay? Kayo wala pa nga investigasyon eh. Nililinis nyo na kagad yung amo nyo. Ibig nyo sabihin, twenty twenty-five, wala nang ginagawa. Mula twenty twenty-two, tapos na yan. Eh, sa lang tanong ko ha, mula ba twenty twenty-two, tapos na yung, ano, tapos na yung tulay? Ibig sabihin, twenty twenty-two pa ginagamit yan? O hanggang twenty twenty-five may ginagawa pa dyan? Hanggang panahon ni Marcos. O regardless, kahit natapos na yan, pag may bumagsak na tulay, at alam natin na bago pa lang yung tulay, wala namang bagyo, wala namang lindol, biglang bumagsak. Ibig nyo sabihin, wala lang? Ay, hindi naman ako, dapat ba sabihin ng Pangulo, hindi naman sa panahon ko ginawa yan eh. So,